Sa mga pangenot na bareta, tulo irido sa duwang magkasuway na diskwido sa tinampo sa Camarines Sur. Construction worker nadukayang gadan sa pigdadagusan na barak sa Sorsogon. ₱1.3-M kantidad nin substandard products nakumpiskar kan DTI Bicol. ₱2.8 M kantidad nin iligal na droga nakumpiskar kan PNP Bicol. Asin, kampanya kontra human trafficking mas pinaigot kan otoridad sa Masbate.
Maray na hapon, Huwebes, Enero 4, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, tulo irido sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Irido an sarong motorista asin an backride kaini makalihis na mabudalan nin dump truck alas 3:40 kasuodmang hapon sa tinampong sakop kan Maharlika Highway, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Binisto an driver kan motorsiklo na si Jade Mandasok Ida Hopa, 32 anyos, mantang an backride kaini iyo an saiyang esposa asin paratukdong si Cyril Jean Mandasok Ika Pindi, 31 anyos, asin mga residente kan Purok 6 Ginyaran, San Fernando kan parehong banwaan. Binisto man an driver kan truck na si Dione de la Pena Ilipalam, 52 anyos, residente kan Barangay 2, Pio Duran, Albay. Sa imbestigasyon, gikan sa San Fernando, pasiring an mga biktima sa DepEd Division Office. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, puminundo sa center lane an motorsiklo. 10 metro antes sa center lane, nakapag-signal light na an biktima. Alagad sa langkaw kan dump truck, dai subuot nareparo kan driver an mga biktima na nauli sa diskuido. Sa kusog kan impact, nakalayap an driver kan motorsiklo, mantang nakapairarom sa truck an backride naman kaini.
Ang nangyari po kasi doon, yung ma-left turn siya, yung motorcyclist, huminto po yung motorsiklo sa center lane. Tapos ito pong truck, traveling in the same direction, nakasunod po ito sa truck. Ngayon po, medyo mataas kasi ito, dump truck. According sa driver is, ano daw, sa una daw apak ng ano niya, preno is, ano, hindi daw kumagat. Kaya yun ang cause ng pagkabangga niya doon sa nakamotor.
Apwera sa dai nahiling kan driver an mga biktima, dai man kuminagat tolos an preno kan dump truck. Tolos na ipigdara sa Bicol Medical Center an mga biktima na nagsapo nin bari sa hawak asin padagos pang pigtratratar.
Dito, tapos yung tumawag sa akin yung pamilya noon, tapos yung may-ari ng sasakyan. Hindi naman daw po pinapabayaan ng may-ari ng truck yung biktima. Okay naman po sila, nag-uusap naman sila.
Sa Ocampo, Camarines Sur, saro naman na motorsiklo ang buminangga sa likod na porsyon kan sarong pampasaherong bus, pasado alas 7:30 kasubanggi sa tinampong sakop kan Barangay Pinit. Binisto ang rider na si John Levy Agrabante, 19 anyos asin residente kan Purok 2, Barangay Sagrada, Iriga City. Mantang ang driver kan truck, iyo ang 44 anyos na si Almar Oliver E. Pasa, residente nin Barangay Gubat, Lagonoy, Camarines Sur. Sigun sa traffic investigator kan Ocampo Municipal Police Station na si Police Staff Sergeant Walter Arevalo, mantang pabaraba ang pasahero kan bus, biglang nag-overtake si Agrabante sa saro man na bihikulo, alagad dai tulos na reparo ang bus na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Tulos na ipigdara sa Bicol Medical Center si Agrabante, na padagos pang pig-oobserbaran ngunyan.
Kasi po sa investigasyon po namin, ang kwan po ma'am, may nakapagkuan po daw ng bihikulo po ma'am na inovertaken po nito ni John Levy. Binusinahan nga daw po ma'am kasi po ma'am, itong bus nga po ma'am, nasa unahan. Binusinahan po nitong bihikulo na to po ma'am si John Levy para tumigil po ma'am. Ang sinabi naman po dun po ma'am, base sa pagtatanong po namin, baka po ma'am naidlip itong si John Levy kasi di po natin alam kung pagod po ito sa trabaho or ito po ma'am ay na saan man pong galing na malayong lugar. Ya, kaya po ma'am ang kwan po doon, napaidlip po ang pakasabi po ng kwan po doon ng base po sa napagkwentuhan ng isang bihikulo po.
Patanid kan otoridad, urog na sa mga motorista, dai pagpiriton ang pagmamaneho kung dai kaya kan hawak, ngani makaibitar sa mga siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
49 anyos na construction worker nadukayang gadan sa pigdadagusan na barak sa Sorsogon. Bangungot pigtutukdong kausa. Si Nomer Corporal sa detalye.
Mayo ng buhay kang madukayan ang hawak kang sarong construction worker sa barracks kang pigtatrabaho kaning construction site sa Barangay Tugos, Sorsogon City. Alas 6:39 kasudmang aga, Enero 3. Binisto kang Sorsogon City Police Station ang biktima na si Elias de Chavez Garcia, 49 anyos. May agom asin residente kang Sitio Gayong, Barangay Santo Niño kang nasambit na syudad. Sa impormasyon, nariparo kang katrabaho kang biktima na dai na ini naghihiro asin naghahangos, na tulos man na ipinabot sa kaaraman kang otoridad.
Pigmamati to. Kasi wala man nababanggit sa mga kaurupod niya. Siguro, ang pagkaano sa iya is natural death man sana. Ta, bangungot nga ni daa.
Mayo man na nahiling na foul play ang otoridad. Mayo man kayang lugad o senyales na kinulgan ang biktima. Maging ang mga gamit kaini, ankumpleto man.
Negative man, sir, kasi yung physical ano niya na lawas, wala man sin ano, lastro, wala man sin pilas, wala man sin ano, any injuries na na-sustain siya.
Nakahigda lang siya duman sa ano, in a prone position, nakadapa.
Antes maiuli ang bangkay kan biktima sa saindang residensya, ipinasairarom man ini kang otoridad sa otopsiya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Labi P1 milyon kantidad nin substandard na produkto nakumpiskar kan DTI Bicol kan nakaaging taon. Nagbabalik si Nomer Corporal.
Maniba-ibang substandard products ang mahiling ngunyan na nakatambak sa compound kang Department of Trade and Industry o DTI Bicol. An mga produktong ini, enterong nakumpiskar kang opisina kang nagtalikod na taon. Iyo man ini ang mga panindang mayo ning magkakanigong dokumento, asin mayong Philippine Standard o PS Safety Mark, asin Import Commodity Clearance o ICC sticker na maserbi kutang giya kan mga parabakal, ngani masyerto na ligtas asin kalidad ang mababakal na produkto. An motor accessory shop na ini sa syudad ning Legazpi, ngani dai masayang ang pinuhunan na negosyo. Pigsisyerto nanggad na kalidad ang saindang mga pigpapabakal na produkto. May mga PS asin ICC sticker man ang saindang mga paninda.
Tatanong sila kung may PS mark or, and then tiga ano naman namin na lahat po meron. Po, lahat po yan may PS mark kasi para din po sa assurance ng mga kliyente namin na duman ito sa tamang proseso.
Sigon kay Ruben Sumbon, ang Consumer Protection Head kan DTI Bicol, sa kalkulasyon, abuton sa 1.3 milyones pesos ang bilog na kantidad kan mga nasambit na produkto. Kadaklan sa mga ini ang nakumpiskar sa mga hardware asin appliance center.
Pig ano, so regulated na produkto yan. Ibig po sabihin, under mandatory certification siya. Di siya pwede dapat ibenta. So, na warang PS mark. So, igwa sir, sa mga, lalong-lalo sa mga online transaction. So, yan po sa mga opisina para po aksyonan yan, address yan ng mga issue na yan because ito nagagamit na bako rehistrado samuya.
Katakod kaini, nangapodan si Sumbon sa mga negosyante na sumunod na sana sa mga pigpapautob nindang kasugoan, ngani maibitaran ang pagkalugi kan negosyo, asin sa siring na paagi, magiging ligtas man an mga konsumidor. Mientras tanto, sa mga masunod na semana, nakatalaan na raoton an mga nakumpiskar na produkto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Ranked number 5 most wanted person sa Bicol, arestado. Asin kampanya kontra human trafficking sa Masbate, mas pinakusog kan otoridad. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Rank number 5 most wanted person kan Bicol napasakamot na kan otoridad. Si Regine Bues sa detalye.
Dagos nang napasakamot kan otoridad an pigkokonsiderar na rank number 5 most wanted person sa Bicol asin rank number 1 most wanted person sa banwaan kan Guinobatan, Albay. Binisto an suspek na si alias Nomer, 37 anyos, kan Purok 6, Barangay Maninila, kan nasambit na banwaan. Sigon kay Police Senior Master Sergeant Jordan Noida, Chief Investigator kan Guinobatan Municipal Police Station, Naatubang an suspek sa tulong qualified statutory rape na mayong rekomendadong piyansa, qualified statutory rape through sexual assault na may rekomendadong piyansa na maabot sa 200,000 pesos, asin 13 pang bilang nin qualified rape na mayong rekomendadong piyansa. Taong 2022 kan magpoon na manlugos an suspek.
Kung saan naman siyang na nag-iba sa pag, ano, sa iya sa mga kairibanan ko sa pag-aresto. Nag-iba man po siya, di man siya nag-resist o kung ano pa man po, wala man po. Kasi aram man siguro niya na may, ano siya, may standing warrant po.
Inaresto an suspek sa kusog kan mandamiento de requisa na ipinaluwas kan presiding judge kan Family Court, 5th Judicial Region Branch 2 sa Daraga, Albay, kan Disyembre 19, 2023. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Guinobatan PNP an suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Labi 2 milyones pesos na kantidad nin iligal na droga nakumpiskar kan PNP Bicol kan nakaaging Disyembre. Si Danica Garcia sa detalye.
Pigkakalkulong aboton sa 2.8 milyones pesos an nakumpiskar na iligal na droga kan Philippine National Police sa magkakasuhay na operasyon sa Bicol kan nakaaging Disyembre. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, total na 75 operasyon kontra droga an ikinasar sa nasambit na bulan na nagresulta sa pagkakakumpiskar kan 6.9 gramo nin marijuana asin 424.4 gramo nin shabu.
Sa gabos na station, igwa kaming pigkokondusir na weekly na info na kung sain enhanced monitoring ng police operations na kung sain gabos po na accomplishment, lalo na po sa illegal drugs, pigpe-present po iyan per municipal police station, city police station, and provincial offices. So kung kamo, halimbawa ang mga stations dai nagre-react or dai mga accomplishment, so that's the time po na nire-remind po kan satuyang DRDO, Police Colonel Jesus Riboa, ang siya talagang number one na tagapukpok sa gabos na mga stasyon ta.
Kasabay kan pagkakakumpiskar kan mga iligal na droga, 69 man na persona an nagkaarerestar kan otoridad na embuwelto sa paggamit asin pagpapabakal nin shabu asin marijuana. Dagdag pa ni Calubakib, resulta man sana ini kan saindang mas pinakosog na kampanya kontra iligal na droga sa pangengenot kan saindang bagong pamayo na si Bicol PNP Director Police Brigadier General Andre Dizon.
No, as of ano po, ang period covered kang latest pong anti-illegal drugs accomplishment ta, nasa 2.8 million, covering po kaining 73 na Anti-illegal drugs operation, na kung sain igwa kitang 61 buy-bust operation, 13 sa Albay, 8 sa Camarines Norte, 17 sa CamSur, 3 sa Catanduanes, 2 sa Masbate, 3 sa Sorsogon, and 15 sa Naga.
Katakod kaini, nagtutubod an PNP na saro sa makakapagtuldok sa paglakop kan ilegal na droga sa Bicol, iyo an pakikipagtabangan man kan publiko sa otoridad. Kaya naman mas lalo suboot nindang papakusugon an koordinasyon orog na sa mga barangay sa rehiyon na mas nakakabisto sa mga posibleng drug personalities. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Kampanya kontra human trafficking sa Masbate mas pinakosog kan otoridad. Mga minor de edad na masakay sa barko aagadan ng ID. Si Danica Garcia sa detalye.
Mas pinakosog kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Masbate an saindang kampanya kontra human trafficking orog na kan nakaaging bulan nin Disyembre. Saro sa mga pigtututukan kan opisina an mga nakapalibot na pantalan sa isla. Sigon kay Ami Danao, an registered social worker kan PSWDO Masbate, pig-aagadan na ninda an mga pasaherong minor de edad nin identification card, arog kan school ID asin birth certificate o anoman na dokumentong magpapatunay na legal an pagbiyahe kan mga ini orog na sa mga kababaihan. An lakdang kasunod kan nanutaran na pagruso kan ribo-ribong pasaherong paruluwas sa Masbate na nagrurulunad sa barko. Katunayan, Hunyo pa kan nagtalikod na taon kan puonan kan PSWDO Masbate an pagbugtak nin Anti-Human Trafficking Help Desk sa sakop nindang mga pantalan para sa posibleng insidente nin human trafficking. Alagad mas pigtutukan ninda ini kan nagtalikod na Yuletide season.
So, nagawa kami ng initiative, no, through the PSWDO and of course the PIAC at VAWC Committee na mag-establish kami ng Trafficking in Person Help Desk sa port area. At first, dito muna sa provincial, no, sa Masbate City, sa Masbate City Port. And then later on, we will replicate the same sa lahat ng munisipyo na mayroong mga port areas, yung mga exit and entry points dito sa province ng Masbate. So, inuna muna namin yung Mobo. Nakipag-meet na kami sa Sangguniang Bayan ng munisipyo ng Mobo para i-present namin sa kanila yung law, yung ating batas, no, yung policy, in support to the anti-trafficking in person.
An mga pasahero, urog na itong mga menor de edad sa pantalan kan Barangay Mobo, Masbate, an inot na binisita kan opisina. Ugma si Danao na magayon man an naging kooperasyon kan mga pasahero. Ngani mas mapakosog pa an saindang kampanya, nakikipagkoordinar man sinda sa mga LGUs na nakakasakop sa mga pantalan.
Ano yung mga batang magiging biktima na, lalo na kasi karamihan dyan magpapakatulong, magtatrabaho sa mga factory, may mga minor de edad dyan, tapos walang mga dokumento. So, there might be a possibility na mag-land sila sa kung ano-anong hindi maganda, hazardous, ano, or magiging biktima sila ng abuse, no? So, yun lang naman, sabi ko nga, nasa prevention.
Dugang pa ni Danao, pagpapadagos man sana ini kan programa na pinuunan kan United Nations Children's Fund o UNICEF asin kan Yakap VAWC Council kan taong 2005. Marurumduman, year 2000 kan huring may maitala an PSWDO Masbate na insidente nin human trafficking. Kaya pangapodan kan opisina.
Hindi din kasi natin masisisi, di ba, yung mga families na, you know, yung living na poverty na gustong magdagdag ng income sa family. So, ang mga bata ay napupwersa na mag-out-migrate, no, sa province at maghanap ng trabaho sa labas. So, siguro sa mga parents, yun naman ang concern namin. Kasi continuous naman yung aming advocacy sa mga barangay, sa mga eskwelahan, no, na sana yung school-based advocacy namin at saka community-based on anti-trafficking, na sana wag nilang payagan yung kanilang mga anak, no, na magbiyahe at hindi sigurado kung ano yung mapupuntahan na trabaho. Kasi maganda lang yan, yung mga recruiter, mga ganyan-ganyan promises niyan. Kunyari, magtatrabaho sa ganito, sa US lady, yung pala hindi naman. Tapos mag-a-advance na yung mga parents. Alam mo naman, medyo nasa baba ang isa na maging ano sila, maging aware sila na may mga pati talaga na pwedeng mapunta sa sitwasyon ng kanilang mga anak kung nandoon na, lalo na pag wala silang contact doon sa mga employer na mapupuntahan niyan ang kanilang mga anak.
Sa presente, mayo pa man na naitala an opisina na insidente nin human trafficking sa isla. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!